Dinidepensahan po ng uh, Solgen uh, ang provisions po ng Magna Carta uh, for seafarers.
So pati po yung uh, uh, provision on the bond, posting of the bond by the seafarer?
Tama po yun at uh, yung pag-i-issue po ng uh, at saka proper guidelines for, for the use of uh, the Action Fund uh, to be utilized as bonds nga po, uh, Mister President.
Alright, salamat. Salamat, Mister Chair. Uh, ilang dagdag na tanong dun sa combating illegal recruitment and trafficking. Ah, kumusta po ang kampanya ng D M W para pigilan o mabawasan, mahinto ang illegal recruitment and trafficking, Mister Chair?
Tuloy-tuloy po ang uh, monitoring ng uh, D M W. As a matter of fact, may mga napapasara po ng mga illegal uh, recruitment agencies. Uh, hindi lamang po dito, may mga final na rin po na kaso ang uh, D M W, maging po sa overseas, tulad po sa Italy, uh, may mga nakasalang pong kaso dahil ang masaklap pa, Mister President, mismo mga Pilipino uh, nandoon sa Italia ang mga illegal recruiters na pinapangakuan po na pumunta ng Italy. Pagdating naman po doon ay wala naman pala pong uh, uh, ikang uh, trabaho. Pero ang nagkakaproblema po, base po doon sa report ng uh, ating uh, M W O po doon, ang sinasabi na nahihirapan dahil ano raw po ikakaso dahil wala naman po silang illegal recruitment. So, uh, doon sa batas po ng Italia. So, tinitignan po ng uh, uh, mga abogado natin na kinuha po ng uh, uh, D M W, na abogado po ng mga kababayan po natin na, na biktima po nitong uh, ay maaari pong uh, trafficking, human trafficking na lang siguro po. Pero ito po yung uh, uh, latest po dito sa Intensified Anti-Illegal Recruitment and Trafficking in Persons Campaign ng D M W, three hundred, uh, since uh, July twenty twenty-two hanggang twenty, October twenty twenty-five last month, uh, uh, Ginoong Pangulo, three hundred sixty thousand eight hundred twenty-three individuals empowered through one thousand one hundred sixteen air tip seminars. Tapos po, one hundred fifty-seven thousand eight hundred seven sa Facebook and TikTok posts taken down. Uh, seven hundred ninety-seven po through surveillance operations conducted. Tatlong daan dalawampu't isang partnership forged with L G Us at social partners. Anim na po establishments ang napasara po uh, to uh, I R. At uh, eighty-five thousand seven hundred eighteen individuals provided with legal assistance. seven hundred ninety-seven naman po uh, I R complainants, uh, illegal rec- recruitment complainants assisted and endorsed for prosecution. twenty-nine po ang uh, conviction, uh, Mister President.
Salamat, Mister Chair. Ah, at na, ah, sa mayamang mga datos na yon, in fact, nasagot niyo na yung susunod kong tanong na datos sa mga kaso ah, this year at anong ginagawang aksyon ng D M W. So maraming salamat para sa mga, hindi na ako ma- mabilis mag-take down ng notes. So pahingi na lang din po in writing ah, sa D M W ng mga detalyeng iyon.
Opo, we will submit, uh, Mister President.
Mister Chair, salamat po. Salamat. And uh, uh, maigi din po yung binanggit niyo na wala mang ah, batas pala tungkol sa illegal recruitment doon sa isang bansa kung saan kumikilos ang D M W, ah, at least nagkaroon ng insight yung mga abogado ah, ng D M W doon na baka sa trafficking ah, pwedeng uh, singilin yung accountability ng mga ah, di umano'y bumiktima sa ating mga O F Ws doon.
Actually, uh, Mister President, suggestion po yan ng ating uh, D M W lawyers. Uh, nandoon po tayo, nang bumisita po tayo at uh, kausap po natin yung uh, abogado representing. Doon po kami nag-meeting sa Milan, yung abogado ay galing pa po sa Rome.
Wow.
So bumiyahe pa po doon at uh, nakausap po natin. At yun po ang natalakay at sinasabi po ng abogado, mga Italians po ito eh talaga. Ang sinasabi po nila, wala po silang illegal recruitment na kaso. So ang suggestion po ng uh, D M W lawyers natin at uh, this representation, baka pwedeng silipin through doon po sa human trafficking. Ang sabi po ng dalawang abogado, yun daw po ang isasalang nila kung hindi po illegal recruitment ay human trafficking, uh, Mister President.
Salamat, Mister Chair. Ah, at paano po sinusukat ng D M W na merong traction o epektibo yung ginagawa nilang kampanya laban sa illegal recruitment and trafficking? Kasi, at alam siguro, sigurado ito ni Mister Chair, hanggang ngayon, mayroon pa rin pong sumusulat sa atin, nagpapasaklolo ng mga biktima ng illegal recruitment and human trafficking, Mister Chair.
Actually, um, Mister President, ang uh, problema po ay uh, uh, gaano man kadalas o yung intensified campaign ng D M W at saka ng uh, uh, O W A patungkol po sa illegal recruitment, may mga kababayan po talaga tayong naniniwala mm. dahil ang nagre-recruit sa kanila kadalasan ay kung hindi kaibigan na nandoon na sa ibang bansa o kababayan at sasabihin maganda rito, may trabaho nag-aantay dito.
Yeah.
Mm. Yung kapitbahay nila o kamag-anak nila na nakapunta roon ay siyang nagre-recruit. So ito po yung nagiging problema. Hindi na po, ika nga akala po nila direct hire. So hindi na po sila dumadaan sa mga recruiter, bagkus papadalhan na lang po ng ika nga pamasahe, pero may kapalit po yun na magbayad muna sila ng X amount of money. Ito po nagiging problema po dyan, isa sa mga problema. So Kahit na ano pong gawin ng D M W na campaign, ika nga paalala, at uh, maging sa araw na pag-alis nila, maging sa bureau, marami na pong systems, uh, sistema na ma-check po para hindi makalabas ang kababayan natin uh, para maging illegal, rec- uh, maging uh, biktima ng illegal recruitment. Pero minsan po talagang uh, gumagawa po na pamamaraan itong ating mga uh, illegal recruiter. Pero tuloy-tuloy po yung monitoring po natin ng mga cases, uh, pagpa-file po ng criminal administrative cases po, evaluation of victims uh, reintegration, tapos support services to uh, ika nga victims, uh, Mister President.
And I suppose, Mister Chair, ibig sabihin po niyan, uh, yung isang importanteng bahagi din ng ating uh, pangkalahatang kampanya laban sa illegal recruitment at human trafficking ay yung, well, uh, information education dito mismo sa ating sariling bansa. At yun naman pong napakalaking trabahong iyon ay hindi trabaho lamang ng D M W. Kailangan pagtulong-tulungan talaga.
Yun nga po ang uh, suggestion ko po sana, uh, Mister President.
Mister Chair.
Uh, hindi lang po D M W, dapat tumulong din po ang other agencies, uh, siguro through advertisements po sa T V, radio, newspaper, maging po sa mga social media, na, na magbigay po ng guidelines na ito para hindi ka maging biktima ng illegal recruitment. Uh, also, uh, Madam, uh, Mister President, part po ng uh, I A C A T ang D M W in close coordination with other agencies pagdating po dyan sa illegal recruitment at human trafficking, uh, Mister President.
Yes, salamat, Mister Chair. Napaka-importante talaga yung uh, pagkilos ng I A C A T. And then, of course, ultimately, sinasabi po natin lahat, yung pagkakaroon ng mas maraming decent jobs dito po sa atin, domestically sa ating ekonomiya, para ang uh, pagtrabaho sa abroad ay hindi lamang nag-iisang or pinakamaganda lamang, pero isa lamang sa mga uh, mabubuting options. Uh, and huli sa paksang ito, Mister Chair, magkano ang nakalaang budget para sa kampanya laban sa illegal recruitment and an- anti-human trafficking, Mister Chair?
fifteen, fifteen million po ang uh, nakalaan. Pero ang request po kasi nila ay fifty-one point four million uh, for intensification of anti-illegal recruitment program. Ang uh, mal- nakakalungkot po, ang naaprubahan lamang po ay fifteen.
One-third lang halos, Mister Chair.
Opo.
Sige po. Well noted po natin lahat yan para sa proper time. And then huling paksa na lang, Mister Chair, dagdag na tanong din sa scam compounds. Uh, ano po yung updated protocol ng D M W para i-identify yung mga Filipino nationals na trapped sa mga scam compounds sa Myanmar, Laos, Cambodia, Thailand, uh, lalo na in view po sa recent na U S at U K Na crackdown sa financial scam syndicates, Mister Chair?
Well, ito po, uh, marami po ang ginagawa ngayon, updated protocols po ng D M W for identifying Filipino nationals na na-trap po dito sa scam compounds. Uh, una po dyan, multi-agency intelligence reports to the Philippine embassies at migrant uh, workers offices na uh, doon sa mga lugar na yon. Ikalawa po, victims identification if they are in groups through representative para ma-determine po yung kanilang kondisyon at kung saan po sila sa mga oras po na yon. Uh, immediate protection, pangatlo, welfare intervention, deployment po ng quick response team ng D F A, D M W, I A C A T at O W A in coordination with host country. Pang-apat po, case referral for legal, medical, psychosocial at repatriation steps. Panglima po, coordination with D F A, Philippine embassies and host country, authorities for safe extraction and transfer po ng uh, biktima po na yun, kababayan natin. Ang D M W po ay also organizes with I A C A T uh, a multi-agency salubong to immediately process the victims, makunan po ng impormasyon, determine their needs, and help them file cases. At panghuli po, monitoring ng victims through D M W regional offices upon their return or reintegration, uh, Mister President.
Maraming salamat, uh, Mister Chair. Uh, mukhang uh, medyo comprehensive na nga itong protocols and uh, hopefully kahit simula dun sa multi-agency uh, intel, eh, nandun na rin yung elemento ng financial scam, uh, crackdown sa financial scam syndicates, yung pagiging updated din po uh, doon. And then huling tanong ko na lang po ngayong, ha- ngayong gabi, uh, Mister Chair, uh, kaugnay po ito dun siguro sa sinabi ni Mister Chair kanina na uh, minsan kahit anong gawing uh, uh, pagpip, uh, pagpipigil, pagbababala, responses ng D M W, um, minsan may mga kababayan pa rin tayo dahil nagtitiwala dun sa kamag-anak or kaibigan na nag-recruit sa kanila ay tumutuloy pa rin. Uh, ito naman, ano naman po ang plano ng D M W para sa mga Pilipino na uh, tumatanggi sa immediate repatriation, kung i-rescue na, tumatanggi sa repatriation, maaring dahil may utang sila doon, kino-coerce sila nung uh, mga nagpapatakbo ng uh, scam compounds doon, binabantaan sila, o kahit ano, uh, kung may ilan na sa anumang dahilan o pinagdaanan ay gusto nilang magpatuloy sa scamming activities, Mister Chair.
Actually, uh, Mister President, marami na po eh. Marami na pong steps uh, at protocols. Pero ito po yung ilan. Uh, una po dyan, assessing yung uh, pagpa-volunteer through informed consent mm. doon po sa mga uh, kailangan po i-repatriate. Pangalawa po ay offering po ng proteksyon at iba pa mga alternatibo.
Uh, sasabihin na kaming bahala sa inyo, pamahalaan, pag uwi mo doon sa atin, may mga nag-aantay naman, yung mga ika nga, mga action fund para matulungan ka. Kasi po ang usual, ang worry po ng O F W, anong gagawin ko doon? Anong kikitain ko? Kumikita ako dito. So I will rather uh, try my luck rather than going home kasi uh, nga nga pagdating ko doon. Kaya nga po yung ginagawa po ng O F W, ng uh, uh, O W A, ng D M W, uh, ito nga po, offer protection at alternatives. Pangatlo po yung addressing coercion, debt through legal and welfare measures. Kung may mga utang po at ang uh, sinasabi po na hahabulin na lamang po yan ng uh, ika nga ng mga ahensya, ng D F A, ng, uh, ng mga abogado po na naka-assign po doon. At ang pang-apat po, informing the victims of legal consequences should they complicit, ika nga, uh, uh, Mister President.
Maraming salamat, uh, Mister Chair. Uh, talagang siguro ang, sa D M W talaga, isa po ito sa mga department talaga na nararamdaman nating mga mambabatas kung gaano ka, ka life and death yung mga sitwasyon na hinaharap ng uh, ating mga kababayan at kumbaga in a way parang isa sa pinaka point of care ng gobyerno natin, lalo na para sa ating mga kababayan nasa ibang mga bansa, ang D M W, kung kaya't ganun kaimportante yung, uh, yung tama at sapat hanggat kakayanin, sapat na suporta natin uh, sa D M W. So maraming salamat po uh, sa inyong mga uh, paglilinaw sa aking mga tanong, Mister Chair. Maraming salamat, Mister President, at maraming salamat din po uh, kina Secretary Hans.
Uh, the Majority Leader.
Yes, Mister President, next to uh, interpellate is supposed to be Senator Bong Go, but uh, while we are waiting for him so that uh, we will not be wasting uh, time, um, if I may be recognized to, to pro- propound some questions.
Go ahead. Uh, go ahead.
Before uh, I entertain uh, our uh, Deputy Majority Leader, I would like to thank uh, Senator Risa Hontiveros. Thank you very much uh, for the support, uh, Senator Hontiveros.
Mister President, dear colleagues, without um, good evening. This is just a brief manifestation, Mister President. First, I'd like to commend the successful transition and integration of the functions of the Department of Foreign Affairs to the D M W insofar as the establishment of the Migrant Workers Office.